Guys. Maraming ano sila, binibentang flowers kasi sa ano, sa Mother's Day. Happy Mother's Day to all mothers. Yan, marami silang binibenta ngayon para sa mga mothers. Happy Mother's Day sa aking mothers. Ayan guys, oh, ang dami oh. Ang gaganda. Ginagawa pala nila ang ano, mga bulaklak. Ito oh. Yan, makikita niyo yan. Ganda guys. Yan, Happy Mother's Day sa mga mothers. Ito guys, ang ganda oh. May ilaw pa. Yan, kita niyo. Ang ganda. Shout out pala sa mga mothers. Shout out sa mga mothers. Yan, naririnig niyo na yung aso. Yan, pupunta ako doon sa may aso. May dog show pala. May dog show pala dito. Ayan guys, oh, ang ganda oh. Diba? Ang ganda. Maraming pagkain. Ayan, kung naririnig ninyo. Daming makain, guys.
Ay, scramble pala.
<laughs> Ayan guys, yung dog show. <laughs> Ang ganda guys, tingnan natin sa kabila. Doon ako sa kabila. Thank you for watching.